Yung sapay tangad tulo na mo ti pilit siya eh.
Pilay na. Ang baka mo ba ay hindi tumitigil ang kanyang pagtatae hanggang humantong po sa kanyang pagkahina o kusa nang naglumpo o napilay? Tuturo ko po kung ano ang dapat gawin natin po sa ating baka na nagkalumpo po. Dahil sa kanyang pagtatae ay humina po ang ating baka at tuluyan ng nalumpo. Ganito lang ang tamang teknik at tamang gamutan po dyan para maagapan ang sakit ng ating baka at gumaling agad. At ang ibibigay natin na gamot po dyan ay RObipintstrep. Dahil ang RObipintstrep ay mabisa po sa gram positive at gram negative bacteria. Para matanggal ang bacterial infection sa ating baka, bigyan po natin ng RObipintstrep po. Para mailabas lahat ang mga bacterial infection at gumaling na ang ating alagang baka.